Good morning everyone! So, ayan. Uh, itong video na to ay sagot sa tanong na ano ba daw ang mangyayari sa ating in-stream ads kapag hindi ho natin natapos yung ating sixty thousand minutes views in sixty days. So, ayun ho, based ho sa mga aking nakikitang mga legit na mga tutorials na kagaya nating mga digital creator, eh, na-experience din ho nila yon sa kanila ho mismo. Natapos daw ho yung sixty days at uh, meron silang mga thirty-eight thousand minutes views lang, forty thousand minutes views, meron din doon merong fifty-four thousand minutes views. Pero nag-expect ho sila ng after ng uh, sixty days, eh, uh, mababack to zero daw po. So, ang sagot ho ay hindi. Dahil nga ho sa, based doon sa mga naka-experience ho mismo, eh, uh, hindi ho siya nag-back to zero, hindi din ho siya nag-stop. Tuloy-tuloy lang ho siya. So, uh, si Meta mismo yung magdidesisyon sa inyo kapag ka after sixty days, hindi nyo siya na comply o na kumpleto yung sixty thousand minutes, eh, uh, tuloy-tuloy lang ho yun. After nyo ho makomply yun, uh, kahit three months na or four months na after na na-comply nyo yun, eh, baka nga ho, dun kayo mabigyan ni Meta talaga kasi mas marami yung kayong reels na mai-upload kapag nangyari yun dahil nga uh, nag-extend din yung months. So, tuloy-tuloy lang ho, wag ho tayo mag-expect na magba-back to zero yon dahil nga ho yung sagot eh hindi. Magtutuloy-tuloy lang ho yung sixty thousand minutes views natin. Magtuloy-tuloy lang ho yung uh, minutes views natin. At ayun, si Meta lang ho talaga yung makakapag-desisyon niyan kung kailan niya ho kayo bibigyan ng setup for in-stream ads. Dahil kagaya ko, uh, nakumpleto ko na din yung sixty thousand minutes views. Naging one hundred seventeen na nga siya. Pero hanggang ngayon, hindi pa din ako binibigyan ni Meta ng setup. So, nasa sa inyo ho yun, nakasalalay din naman. So, ayun lang ho, uh, ang sagot ho sa nagtanong dyan na kung ano daw ba daw yung mangyayari kung hindi niya nakumpleto. So, Ayun ho. Huwag ho kayo mag-alala. Tuloy-tuloy lang ho yung pag-upload at uh, papasok pa din yun. Tsaka mag-focus ho sa longer video. So, ayun ho. Sana ho eh uh, nakatulong naman ho ito ng konti. So, ayun. Have a nice day, everyone!